Si Inags ay kababayan nating nakakatuwa, nakakaaliw. Taga Edmonton siya. Alam mo, nung isang gabi lang, birthday ng anak niya, buong pamilya sila nanood ng Unhappy for You.
Ay, naku.
Pangalawang beses na to na binanggit ni Nanay Cristy Fermin yung pangalan natin, mga kainags, sa YouTube, no? Napanood niya pala yung Winter, Spring, Summer, or Fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Pumunta tayo ng ano, no, ng sinihan, yung birthday ng ating panganay na prinsesa. Nanood tayo ng Joshua tsaka kay ano, no, kay Miss Barreto, Julia. Yan, di ba? Oh, grabe, no? Alam niyo mga kainags, actually, itong clips na to, ne, medyo naluluha ako, no? Tears of Joy yan, eh. Pinadala nung ano, nung anak niya. Hindi ko na babanggitin yung pangalan ng anak ni Nanay Cristy Fermin. Itong video na to, personal, pinadala niya sa messenger ko. Tapos sabi niya, nagpakilala siya na anak daw siya ni Nanay Cristy at pinabibigay itong video na pinanood niyo.
Pelikulang yon.
Yung misis saka mga anak ni Inags, talagang paglabas kinikilig sila. Lalo na pag ipinalabas ang Hello Love Again doon. Grabe yan.
Opo.
Grabe, sobrang tuwa ko. Muntik na ako malaglag sa kinauupuan ko nung nabasa ko, mga kainags, ano. Actually, meron kasi akong chine-check sa messenger ko kasi hinahanap ko yung message sa akin ni Mark Carino ng Spot Pinoy kasi nga may mga pinag-uusapan kami para sa yan, na makikita kami sa Calgary, Alberta, Canada sa October 4 and 5. So bigla ko nakita sa spam, kasi tumingin ako ng spam eh. Nakita ko na sa unahan yung pangalan ng anak ni Nanay Cristy Fermin. So binuksan ko lang, tapos yun na nga, lumabas, nagpakilala siya ng anak siya ni Nanay Cristy. At yung video na raw na to, parang pinabibigay. So kinapi ko agad, sabi ko, sasama ko to sa vlogs ko. Kasi syempre naman mga kainags, ano, grabe. So hanggang ngayon overwhelmed ako, parang lutang ako sa sobrang kaligayahan at lutang na lutang ako sa parang hindi ako naniniwala. Yan. Kasi dati napapanood ko si Nanay Cristy. Yan, sina-shoutout niya rin si ano, si Rice Velasquez, ano. Yan. So <laughs> Nay Cristy Fermin, hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayon. Yan. <laughs> Ano yan eh, nagagaralgal na eh, no? Kasi sobrang tuwa yan, mga kainags, ano. Teka muna, luluha muna ako, iiyak muna ako, sandali lang ah. Hindi ako makamove on eh. <laughs> Dali lang, bibalita ko to sa asawa ko. Sigurado matutuwa yun. Dali lang ah. So dito muna tayo sa harapan ng bahay natin, mga kainags, ano. At dito kasi sa loob eh, baka makita ko ng asawa ko na umiyak ako eh. Sabihin niya, ano naman pinagdadrama-drama mo dyan? Sabunutan kita dyan eh. <laughs> Hindi mga kainags, no? Kasi si Nanay Cristy Fermin, noong 1990s kasi, nung nasa Pilipinas pa ako, eh, syempre, napapanood natin yan. Yan, sila Boy Abunda, di ba? Sila Nanay Lolit Solis. Yan. Makapal pa buhok ko nun. <laughs> Matinee idol pa ako nung araw eh, no? Ngayon eh, kontrabida na ang dating natin. <laughs> <laughs> Yan, hindi, medyo ano lang, mga kainags, naalala ko lang nung way back in 1990s, pinapanood natin si Nanay Cristy Fermin. Tsaka kahit yung si Mahal na Reyna. Tapos isa rin sa mga pinapangarap ko dati na nung magsisimula pa lang ako mag-vlog, sabi ko sana mapansin din ako ng mga sikat na mga ano, mga celebrity sa Pilipinas. Ma-shoutout lang yung pangalan ko, sobrang saya ko na niyan. So ito na nga, nangyari na nga. Tapos si Nanay Cristy pa, no? Talagang special ano, inags. Wow! Grabe. Ha? Nakakatuwa lang. Ay, mamaya na tayo mag-vlog mga kainags, ano, baka <laughs> ayaw tumigil nung ano eh, yung luha ko eh, no? Kahit na anong gawin ko, talagang kusang yung bumabagsak eh. Sa sobrang saya, sobrang katuwa. Flattered sobra, no? Nanay Cristy, maraming maraming salamat ulit, ano? <sighs> Grabe. I love you, Nanay. Yo, <laughs> Nanay Cristy, I love you, ha? Thank you, thank you. Biyakin na muna natin tong pakwan na to. Tapos maya-maya ng konti, pagkalabas ni Mahal na Reyna sa ano, sa washroom, sabihin natin sa kanya, pakita natin yung video na sinend sa atin, no? Nung anak ni Nanay Cristy Fermin. Naku, sigurado matutuwa yung asawa ko na yun. Mahahalikan ako nun sigurado. Maniwala kayo sa akin mga kainags, ano? Hindi ako babatukan nun. <laughs> Yan, sabihin ko sa kanya, bibiyakin ko muna to. At ito yung binili natin sa Costco nung nakaraan, ano? Laki, sobrang laki ito. Dali lang ah. Paano ba biyak nito? Ah, dito, dito. Yung kalahati lang muna ang aanuhin natin dito, dito. Yan. Tapos yung kalahati, ilalagay natin sa fridge. Yan. Babaunin natin sa trabaho to kasi may pasok tayo ngayon. Yan na, biyak na siya. Oh. Konti na lang. Yan. Ma! Halika rito, ma. May papanood ako sa'yo. Ba, galing sa isang sikat na celebrity sa Pilipinas. Oh, ganda mga kainags. Oh. Sarap nito. Oh. Nako. Biyakin natin. Ganyan ang biyak niyan eh. Yan. May tinuro sa akin yung bunsong prinsesa dati. Ganyan, oh. Ganyan ang biyak. Yan, para hindi tayo mahirapan. Di, tawag natin para ano. Yan, oh. Yan. Ganyan, oh. Ganyan daw eh. Para mas madali. Oh, di ba? Papakita ko sa inyo para mas sinasabi kong madali. Tapos ganun lang daw. Yan. Yan, oh. Di ba? Yan. Dito.
Ayos. Ayos. O, yun na. Yan na yun, mga kainags, oh. Hiwa. Hiwa. Perfect. That's awesome. O, diba? Tapos sa Pangalaom. Sarap. Tara, nag-aayos lang ako ng babaunin natin. Ito, ano? Ha? Ano? Ma! Ma! Mamaya pa. Nagpapaganda muna kasi alam niya nagbablog tayo at haharap siya sa camera eh. Gusto nung pagka humarap sa camera maganda eh. Kaya nagagalit sa akin yung minsan, nagbablog ako tapos ihaharap ko sa kanya, hindi pa siya nakaayos, nakapambahay siya. <laughs> Nagagalit sa akin. Sabi niya sa susunod, umayos ka, make sure na nakaayos ako, na nakapandamit ako na maayos bago mo ako iharap sa camera. <laughs> Hindi yung <laughs> tutok ka ng tutok sana sa akin ng camera, hindi pa ako nakapagmumog minsan. <laughs> Eh ngayon mukhang ayos, nakapaligo eh. Sandali lang. Matutuwa yun sigurado. Wala, tagal ni Mahal na Reyna, andun pa sa washroom eh. Tagal magbihis. Nainip na ako, baka malate ako sa kakahintay. So mga kainags, ano, sobrang sobrang na-appreciate ko talaga yung time na binigay sa akin ni Nanay Cristy Fermin, tsaka kay ano, doon sa anak niya. Sobrang na-appreciate ko kasi talagang nag-effort sila na i-cut. Yung cut na, yung clip na yon na shinout out yung pangalan ko ni Nanay Cristy Fermin. Tapos isinend sa akin ng kanyang anak. Sobrang na-appreciate ko yung time na nilaan nila para mapaabot sa akin yung videos na yon at makapag-message sa akin. Sobrang na-appreciate ko. Thank you, thank you talaga. Ah, grabe. Parang nabusog na ako. Parang ayoko nang kumain, ano? Ayan, oh. Ito, kilawing salmon, mga kainags, ano? Grabe. Parang nabusog na ako. Parang pwede na ako pumasok sa trabaho na hindi ko makain, ah. Ma! Ma! Halika nga rito! <laughs> Halika, may papapanood ako sa'yo. Halika rito. Ito.
Teka, teka, mamaya na.
Ano nga pena? Ito, ang bihira, nakabihis ka na. Halika na rito, halika na. Panoorin mo ito.
Ayoko pagsasalitain mo ako.
Hindi kita pagsasalita.
Ako meron akong pina-follow talaga
Ba't ka magsasalita? Hindi naman ikaw ang bida rito.
Sabihin mo, magpapasalamat ka, masalamat ka.
nagtutuloy na isang vlogger, si Inags.
Hindi. Oh, sige.
Si Inags
Ito. Yung sa misis yan.
Barreto, di ba?
Sobra, napakagandang pelikula.
At
Hindi mo inaasahan ganun pelikulang yon.
yung misis saka mga anak ni Inags, talagang paglabas kinikilig sila.
Oh.
Lalo na pag ipinalabas ang Hello Love Again doon.
Oh, kita mo, kita mo.
Grabe yan. Ako meron akong pina-follow talaga na YouTube.
Kita mo. Tapos ah, Nay Christy, baka nanonood ka, Nay Christy ah.
Kunin niyo po akong ano, pwede ako, available ako. Kunin niyo akong artista. Ito na yung pagkakataon ko kasi matagal ko na sinasabi sa vlog ko to na maging artista na ako noon. Walang nagkamaling ma-discover ako. Kunin niyo akong artista, tapos si Mahal na Reyna. Ang role namin, si Mahal na Reyna, siya yung battered wife. Ako yung, siyempre ako yung bumubugbog sa asawa. Para makaganti naman ako sa asawa ko. Parang halimbawa sa pelikula, siya yung kapartner ko. Halimbawa, di ba? Tapos sa uwi ako, lasing ng bahay, lasing-lasing, galing sa mga barkada. Tapos papasok ako kunwari sa bahay. Tapos hahanapin ko si Mahal na Reyna. Mahal na Reyna! Nasaan ka? Lumabas ka dito! Nasaan yung pambili ko ng ano? Yung pambili ko ng alak? Ano bang... Tapos sabihin ni Mahal na Reyna, wala akong pambili ng alak, wala kang binibigyan ng pera sa akin. Umayos ka ha, umayos ka ha. Pag ako humingi ng pera, bigay mo kaagad, wala na maraming satsat. Dahil pag ako nagalit, basagin ko yung mukha mo. Tapos syempre sasabihin ni Mahal na Reyna, eh di basagin mo. Tapos doon nalalabas ngayon yung talagang susuntokin ko talaga yung pak, pak, gano'n no. Tapos tatadyak, tadyak ang gano'n. Mag, umayos ka, umayos ka. Gano'n mga kainags, ano? Para makaganti naman ako sa asawa ko. <laughs> Nadala ako mga kainags, ano? Pwede, no? Pwede, di ba? Tapos bibirahin ko pa ng gano'n, no? Pak, pak, yung talagang walang tigil sa pagsuntok sa mukha. Pak, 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 pak. Tapos syempre, eh, makikita ng direktor, talagang totoong-totoo yung ginagawa ko. Parang realistic na realistic, realistic. Kasi syempre, hindi niya alam na talagang meron akong kinikimkim na galit. Matagal ko na tinatago sa asawa ko. Pak, pak. Tapos syempre, sabihin nung direktor, cut, cut. Tapos, hindi ko kunwari naririnig yun. Syempre, talagang ganadong-ganado. Ikaw talaga, ngayon lang ako makabawis. <laughs> Tapos pag sinabing, cut na nga eh, cut. Tapos syempre, pag sinabing cut, cut ng direktor, sabihin ko, asan yung kutsilyo? Asan yung kutsilyo? O di ba maghahanap ako ng kutsilyo kasi sabi ng direktor, cut daw eh, cut. Ika-cut ko lang tong... Wag, <laughs> wag masyadong brutal, masyadong brutal. Parang lumalabas na talagang may tinatago akong galit kay Mahal na Reyna, no? Ang bihira. <sighs> Sakit sa dibdib. <laughs> Hindi ako nakahinga sa pagsasalita. Pasok na tayo mga kainags. Pasensya na kayo kanina, baka overacting ako tsaka masyado ako exaggerated, ano. Kasi nailabas ko lang yung sobrang saya ko. <laughs> Kaya ganun ako kanina. Yung talagang sobrang overwhelmed kaya hindi ko na alam yung mga ano eh, <laughs> mga pinagagawa ko kanina, no. Yan, pero ano lang yan, alam niyo naman na puro lang kalokohan yung mga pinagagawa ko kanina. Halimbawa kanina eh, sabi ko bubugbugin ko si Mahal na Reyna sa pelikula. Eh alam niyo namang okray lang yun. Alam niyo namang okray lang yun mga kainags, ano. Yan, tsaka syempre, doon nga pala sa mga subscribers, viewers natin, no. Hindi pa naman ganun kalaki ang channel natin pero natutuwa ako kasi syempre kahit papaano ay napapansin na tayo kahit papaano. Yan. Ibig sabihin ng viewers, baka sabihin nyo, ano ba yung viewers tsaka subscriber? Yan, yung mga subscribers, mga nakasubscribe sa YouTube channel natin yan. Pinindot nila yung subscribe button. Yan. Doon sa mga viewers naman, Hindi sila sa mga subscribers pero regular na viewers natin sila, mga nanonood yan. Baka dun sa mga hindi pa nakakaalam na kung paano mag-subscribe, meron pong subscribe button dyan sa kanan ng inyong screen. Nakaganon, subscribe. Pakipindot nyo lang po yun para makasubscribe kayo sa akin. Tsaka merong bell dyan, yung notification all. Pindutin nyo po yan para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko yan. Para madagdagan naman yung mga subscribers natin yan. Kasi syempre lahat ng mga YouTuber, mga kainags, ng vlogger eh, hinahangad namin na magkaroon kami ng silver button. Yan, parang pinaka sobrang award namin yan, accomplishment namin para sa sarili namin yan bilang mga vlogger. Syempre ako talagang isa yan sa mga pinapangarap ko talaga. Kaya nagwo-work hard talaga ako na mag-vlog araw-araw. Although gusto ko naman talaga, kaya na-addict na addict ako sa pagbablog mga kainags, ano. Sobrang addict ko sa pagbablog talaga. Kaya kung napapansin nyo, araw-araw ako nagbablog, araw-araw ako nag-upload. Kasi nga masaya ako eh. Masaya ako sa kung ano man ang ginagawa ko ngayon. Yan. Siyempre, pasalamat din ako sa inyo. Siyempre, sobrang salamat sa inyo dahil sinasamahan nyo ako, tinatangkilik nyo ang YouTube channel natin na panonood sa akin. Maraming salamat. Thank you. Yan, so tara, pasok na tayo mga kainags, ano? At kailangan ko magmadali dahil <laughs> naubos yung oras natin doon kanina sa ano, sa bahay, ano? Ang bihira. Kasi <laughs> overwhelmed, di ba? Yan. So, ang ating mga bandila, yun, mga truck nagsisialisan, no? Di-deliver na nila yung kanilang mga produkto. Yan, diyan nilalagay yung mga ano namin, mga pinipik. Yung mga kinukuha namin, lalagay sa truck. Di-deliver sa mga customer natin. Oh. Grabe, no? Bilis. Ang bilis ng panahon, biro nyo, matatapos na yung first week ng September ngayon, mga kainags, ano? Oh, <laughs> grabe. Ganon kabilis, eh, no? Grabe. Hanggang hindi ako makamove on. Eh, alam niyo naman mga kainags, ano? Sabi naman sa inyo, eh, ganyan siguro yung mga nararamdaman ng mga nangangarap lang na nakatulad ko dati na to pa rin yung pangarap. Yeah, maging YouTube vlogger. Eh, syempre, makilala. Tapos eh, suddenly, no? Makikilala ka, meron palang nanonood sa iyo ng mga sikat na mga celebrity sa atin sa Pilipinas, ano? Yun pa lang para sa akin mga kainags, ano, accomplishment ko na yun, ano? Yun pa lang, yung may mga nakaka-appreciate ng mga vlogs ko. At saka syempre kayo rin, mga subscribers, viewers na nanonood sa atin.
Kahit na araw-araw ako nagba-vlog, araw-araw ako nag-upload, nandyan pa rin kayo mga kainags, ano, nanonood pa rin kayo, hindi kayo nagsasawa. Ayan, kaya maraming maraming salamat din sa inyo lahat. Sobrang na-appreciate ko yan. Thank you very much. Nag-text uli sa akin si Mark Carino ng Carino Family. Tapos meron na siyang sinend na poster para doon sa meet and greet natin sa Calgary. So nandito na yung exact location, Southeast Calgary. Yan. Uy, ano to ah? Nakalagay dito, Salo-Salo kasama ang Filipino Tambayan sa Canada. Tapos ang address, eto nandito, Pacific Hut Restaurant and Bake Shop. Bah, mukhang restaurant tayo magkikita-kita. Tapos meron nakalagay dito, kung napapansin nyo naman, salo-salo, no? Hindi ko pa alam kung ano ibig sabihin niya, pero ito yung binigay sa akin ni Idol Mark Carino. Ano to eh, no, mga kainags? So October 4, Biyernes to eh, no? Alas 2 hanggang alas 8 ng gabi. Nandun kami. Yan. Tapos sa October 5, which is Sabado, ang simula ay alas 11 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. So nandun din kami niyan. So syempre, ang kasama natin ang kabuuan ng Spot Pinoy. Syempre, sina Ina Andolong, yan, Mark Carino, Rice Velasquez, at saka syempre, meron silang guest. Hindi mawawala yung guest na yan. Ano? Special participation, kumbaga sa pelikula. Syempre, ang inyong lingkod, Inags. At syempre, Alvin and Emma. Yan. At ang Carino family. Yan. Sila Lani, sila Dylan, sila Dave, at si Lian. Yan. So, magkita-kita tayo doon mga kiris. Baka may time kayo, pwede kayong pumunta. Yan, para magkita-kita tayo. Actually, marami na rin mga nagme-message sa atin na pupunta rin daw sila doon sa Calgary, mga subscribers, viewers natin. Yan. Siyempre naman mga kainags, ano, sobrang masayang masaya kaming lahat pagka nagkita-kita tayo doon sa Calgary kung saan yung pagtagpuan natin. Yan po ay sponsor ng Elements Residences. Yan. Ito po kasing Elements Residences, sila po ay nagbebenta ng mga condominium sa may Pasig City. Yan. So, merong ano rito yung scan. Ito po, merong scan. Yan. Pwede nyo pong i-scan yan, gamitin yan para malaman nyo po kung ano yung mga gusto nyo itanong sa kanila. Halimbawa, meron kayong, balak nyo bumili ng condominium sa Pasig City, sa Pilipinas. Yan. Magtanong lang po kayo rito, scan nyo lang po yan. Tapos May mga tutulong sa inyo dyan. Hindi ko pa actually nabubuksan yan. Basta nandyan na daw po lahat. Yan. Tapos halimbawa, kung meron kayong gustong i-refer na bibili. O halimbawa, meron kayong mga kaibigan, o di ba? Pwede nyo pong i-refer dyan.
Huwag po kayong mag-alala dahil ang main purpose po namin dito ay magkita-kita tayong lahat at tutulungan lang namin silang i-endorse ang kanilang mga condominium sa Pasig City.
So, hindi po kami ang nagbebenta, ano po. Kami po ay representative lang para syempre ma-promote at ma-endorse namin ang Elements Residences. Yan. So, kung sakaling meron pa kayong gustong malaman, punta lang po kayo sa October 4 and 5 at kung meron kayong katanungan about sa mga condo ng Elements Residences, meron pong mag-aasikaso sa inyo doon sa Southeast Calgary na pagkikitaan natin.
Inuulit ko lang uli mga kainags, ano, hindi namin kayo pipiliting bumili ng condominium. Ang sa amin lang ay gusto namin kayong ma-meet at makita ng personal.
Yan. So, maraming maraming salamat mga kainags, at ako ay sobra, hindi lang ako, ang buong kabuuan ng mga nabanggit kong mga YouTube vloggers ay sobrang excited na na magkita-kita at makita kayong lahat. Kaya hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe and click the like button and leave your comments mga kainags. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.